Diri pugong, no? Kanya inani siya guys, ug imo ni siyang kuanon, ug mag-video kay nana, imo lang siyang ina uh, i-adjust lang nimo siya inana. Paluagan nimo, no? And then imo na na siyang iinana, ituyok-tuyok naghinay-hinay ug asa nimo ang gusto nimo ang kuhaan sa imong pag-video. Oh. Asa ikaw maapil po ka ug imo ning siyang ituyok-tuyok guys. Nya pwede po nimo siya iinana, iinana guys. O pwede po nimo siyang ipainana. Okay. Ayan, na ato ni siyang pahugtan. And then ang kini siya guys, ang kini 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 ang purpose nani imo ni siyang i-adjust na paluagan. Tapos kahuman imo ni siyang iinana para mo taas. Oh, inana siya guys, oh. Oh, mao na po, mao ni purpose nani guys. Oh, di ba? Nya ikaw man imo ni siyang pahugtan. Ana karon di na siya maglihok-lihok, oh. Lig-on na kaayo, di ba? So mao ni ang akong ah mao ni ang akong uh, napundar sa una na akong pagsweldo sa akong pag-vlog sa akong YouTube channel guys, ang akong unang sweldo sa YouTube channel. Mao ni akong napundar guys, mao ni akong napalit. Oh. Lig-on kani siya guys, grabe lig-on kani siya guys. Oh, solid kay siya mga kuan. Hmm. Solid. Taas, taas kani siya guys, ug imo pa ni siyang ikuan ni mga tiil inani. Ang mga tiil nani taas, murag tupong lang ni siya. Tupong ni ang katason. Yung nga kay ka ng mga danga ka ng kuan habang nagbibideo ka, o halimbawa mga halimbawa kanang bag, pwede nimo nga ri isabit habang nagba-vlog ka, habang kumukuha ka ng video guys. Pwede nimo isabit guys. I-lock lang na nimo siya diha. Uh, pwede nimo isabit guys. Diri ibutang kung naa kay kanang kuan nga bugat, pwede nimo siya ibutang diri. Oh, di ba? Nindot kay ni siya guys. Nindot. Oh. Di ba? Nindot na siya guys. Dugay na sa kuha guys, musa nakatuoy guys. Kini. So ato siyang ibalik. Ibalik nato siya. Oh, inana na siya guys. Imo lang siyang inanaon guys. Oh, oh di ba?
Lord, hindi ko nainitan dito.
Hindi ko kasi binuksan ang aircon.
Ito.
So, ayan na guys, oh. Kulay black. Ang ang color gina pagpilian, inana ra gid, usar gina ang color ni guys, black ra gid siya guys. Oh. Di ba?
Mm, lig-on kani siya guys. Unya, dire nimo ibutang og naay kanang kuan ba cellphone dire. Dire nimo i- i-clip ang kuan nimo. Dire kuan i dire nimo ikuan ang imong cellphone. Mm, dire. So mao ra to guys. Thank you for watching guys. See you on my next vlog guys. Bye bye.